Bakit ganun? Bakit nagawa mong saktan ang puso ko? Bakit mo sinugatan ito? Wala namang ibang ginawa ang puso ko, kundi ang mahalin ka. Ngunit tila wala lang ako pagdating sa iyo. Ikaw lang naman ang minahal ko ng tapat at totoo. Pero bakit? Bakit iniwan mo akong luhaan sa dulo? Bakit iniwan mo ako sa gitna ng kawalan? Balewala lang ang iyong pangako. Dahil ito'y wala ng saysay at kwenta na katulad mo. Nagsisi ako na pinaniwalaan ko pa ito. Minahal kita ng buo. Subalit sakit at pagdurusa ang kapalit nito.